Hello mga boss, for today's vlog, eh, bibigyan ko lang ng reward itong aking anak dahil tingnan niyo naman ang kanyang score sa kanyang exam, nineteen over twenty, isa lang mali. Nako, manang mana talaga sa tatay. <laughs> So ayan na nga, so eto na, para matuwa naman lalo siyang ganahan sa kanyang pag-aaral, pag-exam ito. Kukuha nga muna ako rito sa aking wallet. Pero alam niyo, minsan maganda talaga yung nagbibigay tayo ng reward kasi nag, nag, ano yan, nagbibigay uh, trigger ba o kumbaga yan naging para maging uh, lalo pang ganahan ng bata. Ayan, may two hundred, one hundred, siyempre lang tayo sa twenty pesos. <laughs> Hindi naman choose itong anak ko at tama naman sa kanya yung twenty kasi masyado pa siyang maliit.
Paano masabi?
So ito na nga, bigyan natin siya ng twenty pesos.
Nak. Nak. Sling. Sling. Tatago ba siya? Sling. Oh. Sling. Oh. Kagising mo pa lang, oh. <laughs> Oh. Dahil di ka bagsak sa exam mo, oh. Ito na ang reward mo na, ah, ano sabi mo? <laughs> Wala na siya.